Meron ka bang what if? Madalas yan tinatanong. What if inamin mong hindi ka na masaya? What if hindi ka naghabol nung umpisa? What if kusa ka na magparaya? Karamihan sa nagsasabi na wala silang pinagsisisihan, sila yung nagbigay at tumaya ng lahat-lahat nila. Kasi mas mahirap sigurong itanong sa mga sarili nila yung, paano kung kaya pala pag-usapan? Paano kung magagawan pala ng paraan? Paano kung kailangan lang pala ipaglaban? Nakakabaliw pang hinayangan ang mga bagay na hindi naman naumpisahan. What if nauunahan ka lang ng kaba? Paano kung kailangan nyo lang sandalan ng isa't isa, di ba? Minsan, hindi mo na kailangan marinig sa mga salita kung mahal ka niya. Kasi alam mo na kahit anong mangyari, andyan siya. Subukin man ng pagkakataon o distansya, nawawala ang mga what if mo sa kanya. Dahil alam mo at alam niya na walang hihigit pa sa pagmamahalan niyo. Sa pagmamahal niyong totoo at sigurado.